So ano pa ba? Ano pa ba yung kakatakutan ng mga kriminal? Ano pa ba kakatakutan ng mga drug lord? Eh una-una, yung mga drug lord, pinapalaya nyo. Eh yan ang, kaya nga paulit-ulit namin sinasabi na ang ugat ng krimen sa Pilipinas ay droga. Kapag nawala ang uh, droga sa Pilipinas, mawawala din ang krimen sa bansa natin. Alam nyo bakit ano?
Oh, bakit?
Bakit pataas ng pataas pa rin ang krimen sa Pilipinas?
Bakit kaya?
Unang-una, ito masakit to mga sasabihin ko ha.
Ah.
Mag, magpayong kayo kasi baka umaray na lang kayo.
Hindi, umaray na lang. Umaray na lang kung sino masasaktan.
Unang-una, ang mga kriminal nasa gobyerno na.
Naku po.
Mhm.
Oo.
Unang-una, nandiyan si De Lima, nandyan si Castro.
Uy.
So, ang dami niyan. So, alam naman natin na mga, may mga kaso yung mga yan at hindi biro ang mga kaso niyan. Pangatlo, walang respeto ang mga kriminal or walang takot ang mga kriminal sa gobyerno. Kasi nga, sa buhay mo, P B, ultimong P N P chief, pinapaboran nga yung mga adik eh.
Mhm.
Pang, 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 apa, pangatlo, yung gobyerno mismo ang gumagawa ng krimen sa Pilipinas. Alam nyo kung ano yon.
Mhm.
Ito, paulit-ulit kong isasampal to sa pagmumukha ng Administrasyong Marcos. Paulit-ulit ko itong sasabihin na krimen yung ginawa nyo kay Pastor at sa K O J C. Unang-una, unang-una sa kasaysayan ng Pilipinas na isang administrasyon na manggigipit ka ng isang relihiyon, eh, Administrasyong Marcos lang ho ang gumawa niyan.
Hmm.
Pangalawa, ang masakit pa dito, ginamit ang mga kapulisan para gipitin ng isang relihiyon at uh, baluktutin ng mga batas para lang uh, sakupin nila or para lang magawa nila yung gusto nila. So, anong iisipin ng mga kriminal dyan? Diba? Na ultimong dapat na mga tao na, na tigapagpatupad ng batas, eh sila mismo yung sumisira sa batas. Una-una, ang dami niyong sinirang batas dyan sa pagpasok nyo sa K O J C compound. Yung pagpasok nyo pa lang ng nakasapatos sa isang simbahan, unang-una, kabastusan na yon. Pangalawa, eh, sobrang uh, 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 na, uh, paglabag na sa batas yan at pangkarapatan pang tao. Tapos, eh, ang pinakamasakit pa dito, eh, kaya lumalaki ang ulo ng mga kriminal, eh, pinagtatanggol pa ng presidente yung mga ginawa ng mga ni Torre dyan sa K O J C compound. Ato, hindi ko naman po binabanatan yung mga kapulisan natin dyan kasi alam ko naman na sumusunod lang kayo. Ito, direct to the point to kay, admini- kay Mister Marcos at dyan kay Torre at dyan kay Marbil. No, kasi alam nyo yung pag, pag talagang pagpasok pa lang dyan, yung ginawa nila sa K O J C, ang dami na nilang sinirang batas dyan.
So ano pa ba? Ano pa ba yung kakatakutan ng mga kriminal? Ano pa ba kakatakutan ng mga drug lord? Eh una-una, yung mga drug lord, pinapalaya nyo. Eh yan ang, kaya nga paulit-ulit namin sinasabi na ang ugat ng krimen sa Pilipinas ay droga. Kapag nawala ang uh, droga sa Pilipinas, mawawala din ang krimen sa bansa natin. Marami hong mga tao na kapag nakakasinghot na ng ipinagbabawal na droga, nawawala na sila sa katinuan. Mm. Kaya dyan nila nagagawa yung krimen na yan. So kung kayo, nakikita kayo ng kriminal at mga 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 kriminal sa Pilipinas na ultimong relihiyon, hindi nyo nga nirespeto, ano pa ba ang maiisipin nila sa inyo? Ano pa ba ang ano pa ba ang kakatakutan nila sa inyo? Eh unang-una, yung yung batas nga lang, kayo mismo sumisira eh. Tapos yung mga kriminal, uh, gusto nyo respetuhin kayo, gusto nyo katakutan kayo. Eh puro lang nga lang, puro lang, puro lang shabu nahuhuli nyo, wala kayong nahuhuling drug lord. May nahuli nga kayo, driver, hanggang ngayon, hindi na namin alam kung nasan na. Pinadis, pinasarado nyo yung uh, investigasyon doon. So ganyan, no? Uh, dapat uh, kung, kung gusto nyong mawala ang krimen sa Pilipinas, simulan muna ng Pangulo na katakutan siya ng mga kriminal, kagaya ni Pangulong Duterte. Ganun dapat. No, hindi yung para kang para kang cartoon dyan na pinagtatawanan, ultimong mga kriminal, pinagtatawanan ka lang.